Hello, magandang magandang hapon sa ating lahat, lalo na mga viewers, mga subscribers na sumusubaybay sa ating aming vlog, aking YouTube channel. Magandang hapon, magandang araw sa ating lahat. Nandito naman ako kay Tina Cathlyn para masyal ako kasi ang last na punta ko dito, Cathlyn, ano yun? 27 yata ng kwan, bago mag New Year.
Yes, sir.
Ibig sabihin, 2 linggo na. <laughs> Hindi na tayo nagkita.
Yes, sir.
Kasi hospital yung nanay ni Cathlyn. Eh, kararating lang. Ano? Kaya dumating? Kahapon daw. Oh, ayan. Kahapon daw. Kumusta, Cathlyn?
Okay lang mo, sir.
Na, okay lang ba? <laughs> Okay lang. Kumusta ang New Year? Kumusta ang New Year?
Okay lang.
Na, mayat, mayat daw, sabi ni Cathlyn.
Mayat mo, sir.
Maganda daw ang New Year ni Cathlyn. So, <coughs> dala pa ako ng ano, ng merienda namin. Oh. Para makapagmerienda kami. Mamayang tapos ang aming vlog. <coughs> Kahit sa akin, ubo ako nagmula noon ano, so, na New Year. First, naulanan ako sa kabibiyahe. Na inubo ko, inuubo ako. Kanina, ulanan naman ako, umulan sa amin. Dito, eh, parang ambon lang. Pero doon sa amin, ano naman ako, naulanan naman ako. <coughs> Kaya hanggang ngayon, hindi ko magaling yung ano ko, yung ubo ko. Pinilit ko lang yung ano, yung dalawang record ko sa gitara. <laughs> Pinilit ko lang mag-record ako kasi sabik na rin ako awit. Kaya doon meron akong dalawa o tatlo na vlog sa aking YouTube channel na umawit ako. Kumusta, Cathlyn? Kumusta ang buhay?
Gusto, sir, pagluwak na tapos si mamang ko, sir.
Sana gumaling si nanay mo, gumaling na rin. Ilang araw?
One week ako.
One week?
Yes, sir.
One week.
Kaya one week din ako hindi nakapasok.
Hindi, anong sabi nila?
Hinahanap daw nila ako, sir.
Anong sabi mo naman?
And sinabi ko naman na sa hospital.
Anong sabi ni ma'am?
Wala naman.
Wala. So, <coughs> binulit ko mo para magpakulo ng tubig para magmerienda tayo. Ano? Para sa ganun ay makapagmerienda tayo. Musta ti pa? Isang one week na hindi ka nakapunta, no?
Yes, sir.
Ay, one week na hindi ka nakapunta.
Kaya, ano, so, pumunta ako dito para makapag, kung ano naman ako,
Bigyan.
Magbigay na naman ako ng ano, ng kunting allowance ni Cathlyn para bukas makapunta ka na sa school kaya?
Ewan ko, sir. Kasi walang magbantay kay mama.
Bakit? Walang bantay. Walang daw magbantay kay mama niya. Eh, ito, puro absent na lang itong bata. Kaya, ano, sana naman na gumaling para makapunta sa school si Cathlyn. Kawawa naman itong bata. Hindi na naka absent na lang. Puro absent na lang. Ano palang masasabi sa mga viewers?
Ayun, magandang hapon sa inyo. Sana lagi niyo susuportahan to. At nagpapasalamat po ako sa inyo. Sana may tumulong sa amin sa pag-aaral ko. Kasi hindi na ako nakakapasok. Kasi naalagaan ko ang mother ko.
Kaya yan ang panawagan ni Cathlyn na meron naman na makasilip man lang sa aming vlog para meron na makatulong. <coughs> So, magbigay ako ng konting tulong kay Cathlyn para ano, kahit papaano man lang ay makatulong ako sa kanya, ng batang ito. Cathlyn. At pasensyahan mo na lang yung bibigay ko, no?
Yes, sir.
500. Pasensyahan mo lang, no?
Okay lang, sir.
At least makatulong tayo kahit papaano. Kaya meron naman na dumating na konting biyaya. Sana marami pang parating para talagang matuloy-tuloy itong masuportahan ng batang ito. Kasi dalawang linggo na nakapunta dito eh. Kung tutusin, dalawang linggo na hindi ako nakapunta dito. Kaya sana naman na tuloy-tuloy ang ano, ang aming vlog na ito at may biyaya sa akin rin. Tulungan ko sila si Cathlyn. Dito sa bahay nila. Dito yung nanay niya sa loob. Eh, sana naman ay meron din na makatulong sa kanya. Si kawawa na. Ano masasabi mo, Cathlyn?
Ang masasabi ko lang, sir, ay sana pag-pray lang natin kay mother para gumaling na.
Kaya hindi niya ma-check yung bata, si Cathlyn, na baka hindi makapasok daw bukas kasi walang magbantay sa kanyang mama. Yung mga kapatid mo pala.
Ano sa bahay niya? Sa kanila.
Yung si kuya mo. Si kuya mo.
Ano, sir, nasa
trabaho. Ay, Madi. Saksak mo, saksak mo, saksak mo. Yan. Para mayroon tayong ano, mamaya mag-ano tayo, magkape. Pag uminit na yan, magkape na tayo. <coughs> Kasi sa akin, inuubo rin ako eh. Yung <coughs> nag-ano ako ng luya, nag-aspa, agang angir na, naglaga ako ng luya. Araw-araw na ano, yan ang iniinom ko. Kanina, naglaga na ako. <coughs> Tingnan mo pag uminit, i-prepare mo na yung baso natin. Para magkape tayo. Kape tayo sa ano, masarap kasi mainit, ay, ano, malamig. Yan. Naman yun. Iniwan ko na lang yung ibang ano. Yan. Yan. Na, ano din? Si nanay mo, pag meriendahan mo, si tita, tawagin mo si tita. Magkape. May gunting ka, wa?
Ay,
Na. Tita mo, tawagin. Gusto na lang kita. Basilaw yung arod.
Daan, sir, yung nakikakakami lang Tita.
Yung tita. Yung
Nasa lang yung hotel.
Bayo ko.
Madi met ni Mama kasi.
Na?
Madi met ni Mama.
Sino? Si Mama nga.
Si Mama.
Ay, nangyari ko yan, ah.
Gatas si kuan.
Ay.
Do.
Ano na tayo kaya? Hindi, subli mo yung tita kan. Subli mo. Di ba yung tita ko? Ay, kagkapen, tita. Tita ni Cathlyn. Para agkape kayo. Ayan. Ingatan mo, Cathlyn. Patay. Ay, nagkape mo ko. Siguro, siguro. Nabasa daydiay pan ni. Bungon man. Lamis. Ati ko. Magkape na kami. Mainit pa. Ay, tulog. Oh. Cathlyn eh. Ni Mamang na. Nagana ni tita mo. Weng! Kapen.
Natin na, yun eh. Saan sembran? Yun. Na? Ano eh? No? No?
Ay, mga si baso. Ano di?
Ako mo dyan, ito konsulta.
Sabi na kami dito din.
Kampay. Nanay mo? Kape ka.
Tama na pala.
Ito nga nag-New Year. Ay, diyan kayo nag-New Year. Pati ni Titam.
Yes.
Diyan kayo nag-New Year.
Hindi, sir.
Apay, may salamat. Ni?
Rumor ko.
Rumor.
Ada yung pabor mo?
Hindi.
Ni mamang mo?
Hindi.
Jemong sa to eh?
Jemong.
Nay, man to eh. Mapaka? Okay.
Mapakay. Mapakay.
Mapakay? Merienda?
Merienda. Dari anong tita na yun?
Di ba? Taba. Magtuan ina mo?
Napaka mo, mahalakan tugtan eh. Ay, no sakit mo gatas. Batik mo yatan.
Ang sobra man.
Ang dami.
Ang tamit.
Ay, mabalin mo pa yung flying kami na, Roy. Nung oras mo kabila mi, no, eh. Naku, kasi tayo ko sa kuya, eh. Kasi, no, kakit, naku, may tira man na, no, ka.
Nagudwa lang.
Ano, okay lang? Gudwa. Gudwa lang na, ako pet gudwa na takwa. Kasi ang kumay pinunno.
Tas lakwa. Sobra ti magic sugar na.
Sugar na ka, medyo sobra mo na nga kain. Medyo namnaw, mo kahit mo namnaw, okay lang, mayat sira to. Mo kahit mo namnaw, okay. Ni mas, ang anak ko, ang di, hangas lagi kopi ko, ini dagiti, basta dagiti, naman ang aspek, ang makurso na daan. Pait ka daw, ah. Di niya na alam, di. Di niya na cooking kay di. Ang nimas niya. Napait niya. No, dapat, dapat no templa ka jay, kontrolahem laeng.
ay, dapat, mayat gabi Aan? Sungod na kape, sungod na pait.
Total ah, eh, madimi kayo na samit, or saan ko ito na samit. Pero ti time, ti samit natin, okay kanya. Kursunada ko eh.
Ay, gabi.
Smart, nagpigsigim mi tatay.
Lemon.
<laughs> Merienda tayo. Oh. Tita ni Cathlyn, tita ni Cathlyn. Mabait na tita ni Cathlyn. Siya ang alalay sa ospital. Noon na hospital yung kapatid niya. Kasi kapatid niya yon, tita ni Cathlyn, natural lang naman na magtulungan sila. Kaya noon nandun sila sa hospital, nagpadala rin ako ng <laughs> 1,000 lang. Tapos noong galing ako sa Tabuk, dinaanan ko sila, Cathlyn, nagbigay na naman ako. Kasi kawawa naman itong bata. Kawawa naman ito, siya lang naman nag-aalaga. Oh. Ewan ko yung mga kapatid niya. <laughs> Yung tita niya, may buti na nandyan si tita niya na <clears throat> alalay ni Cathlyn sa hospital. Kaya napunta lang ako dito. <laughs> Bigay lang ako ng kunti. Wala, may biyaya naman. Ay, eh, kundi makatulong naman ako. Kaya ang sinabi niya Cathlyn, mayroon sana makasilip lalo sa kanyang pag-aral ay medyo magigit-gipit siya kasi kuan, alam niya naman, nasa hospital naman sila, naggasto naman sila.
Oh, kape, kape.
<laughs> Mapanood ni Mister mo data kay nga video. Nagbabalik ni Mrs. Ay wala ng taon.
Nakaposta na.
Na.
Nakaposta.
Ah.
Ha?
Ah.
Hindi. Nagkulta
Ah.
Hi. Merienda time.
<laughs> So, hanggang dito na lang ang aming vlog na ito. Kasi meron pa akong puntahan. Kaya, Cathlyn, babay ka na, Cathlyn.
Bye-bye. Bye-bye.
<laughs>